Mga tol, nandito po ako sa Barangay Sapang Bayambang. Ayan, syempre kasama po natin si Miss
Katindera Vlog.
Ayan, Katendera Vlog mga tol. Ayan, syempre kasama po natin si Mark Lee Vlog, ayan mga tol. Ayan, syempre kasama po natin si Boss Bobby Morales Vlog, ayan mga tol. Siya po yan mga tol. Ayan, check the place mga tol. Barangay Sapang Bayambang. Ayan mga tol, dito lang natin nilalagay ang unang ano, marka. Ayan. Mga tol, may karga po yan sa likod mga tol. Dito ko lang po ilalagay ang ano, ang marka mga tol, yan. Syempre mga tol, dito lang po natin kakarga ang isa. Ayan mga tol. Ayan mga tol, mega shoutout po sa mga taga Bayambang. Ito, Barangay Sapang mga tol, kung taga dito ka, puntahan mo na. Ayan po mga kasama natin, kung di ka pa nakapalo mga tol, pakipalo na para mahanap po ang kanilang mga marka. Let's go!